What's up guys, Ford Ranger 2.2. Ang naging problema nito, kapag malamig yung makina, lalo na pag umaga, bagong andar, maingay yung andar niya, maingay yung makina. Kaya nung nag-troubleshoot tayo, ito yung napansin ko sa tensioner pulley, mahina na siya, rough na yung ikot. Tapos sa idler pulley, mahina na rin. Kasabay niyan, palit tayo ng drive belt. Ito yung drive belt niya. Mahaba ito guys. Kaya sa mga mayroong Ford Ranger dyan, pag naka-encounter kayo ng ganito sa sasakyan nyo, ito lang palitan ninyo. Itong tatlong to lang. Sigurado tanggal yung ingay niyan. Basta tuwing malamig lang yung makina. Pag uminit, nawawala yung ingay. Ito, sigurado ito. Hey guys, thank you.